Ang muling pagkabuhay, sa tuwing naririnig natin ang salitang pagkabuhay ang laging pumapasok sa isip natin ay after ng isang tao na mamatay ay magkakaroon ng muling pagkabuhay, tama. Dapat natin malaman at maunawaan na mayroon dalawang uri ng pagkabuhay. Una ay ang physical resurrection, na kung saan ang isang tao na namatay ay muling nabuhay. Isang halimbawa dito ay si Lazaro na kaibigan ng Panginoong Hesus na kung saan siya, at nagkaroon ng physical resurrection, tama. At pangalawa ay ang spiritual resurrection na kung saan ang isang tao physically buhay but ang kanyang spirit ay patay. Ngayon para mas maunawaan natin ang bagay na ito, tignan natin ang propesya sa Lumang Tipan. Basahin natin ang Ezekiel chapter thirty-seven verses one to six, Nadama ko ang kapangyarihan ng Diyos, at sa pamamagitan ng kanyang espiritu ay dinala niya ako sa isang libis na puno ng kalansay, inilibot niya ako sa lugar na puno ng mga kalansay na tuyong-tuyo na, tinanong niya ako, Ezekiel, anak ng tao, palagay mo ba ay maaari pang mabuhay ang mga kalansay na ito? Sumagot ako, kayo po lamang ang nakaalam. Sinabi niya sa akin, magpahayag ka sa mga kalansay na ito. Sabihin mo, mga tuyong kalansay, dinggin ninyo ang salita ng Diyos, ito ang ipinapasabi niya, bibigyan ko kayo ng hininga at kayo'y mabubuhay, lalagyan ko kayo ng litid at laman, at babalutin ng balat. Bibigyan ko kayo ng hininga at kayo'y mabubuhay. Sa gayon, makikilala ninyong ako ang Diyos. Amen. Sino kaya ang mga kalansay na tinutukoy dito na bibigyan ng buhay? Ito ba ay tumutukoy sa physical na kalansay? Tignan natin kung sino ang mga kalansay na tinutukoy dito. Basahin natin ang Ezekiel chapter thirty-seven verses eleven to fourteen. Sinabi sa akin ng Diyos, Ezekiel, anak ng tao, ang bansang Israel ay tulad ng mga kalansay na ito. Sinasabi nila, tuyo na ang aming mga buto, wala na kaming pag-asa. Lubusan na kaming pinabayaan. Kaya nga, magpahayag ka. Sabihin mong ipinapasabi ko, bayan ko, ibubukas ko ang inyong libingan. Ibabangon ko kayo at iuuwi sa inyong bayan, kung maibukas ko na ang inyong libingan at maibangon ko kayo, makikilala ninyong ako ang Diyos, hihingahan ko kayo upang kayo'y mabuhay, at ibabalik ko kayo sa inyong sariling bayan. Sa gayon, malalaman ninyo na ako, ang Diyos, ang nagsabi nito at aking gagawin. Amen. Dito ay ating nalaman at naunawaan na ang tinutukoy na mga kalansay dito ito ay tumutukoy sa bayan ng Diyos na tumalikod sa Kanya at dahil wala na sa kanila ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay, sila ay spiritually patay. At para sila ay muling mabuhay kinakailangan nila na bumalik sa salita ng Diyos na kung saan ay siya lamang ang nagbibigay buhay, at ito ay nagkaroon ng katuparan sa panahon ng first coming ng Panginoong Hesus.
Basahin natin ang katuparan sa John chapter five verses twenty-four to twenty-nine, Pakatandaan ninyo ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan, hindi na siya hahatulan, sa halip ay inilipat na siya sa buhay mula sa kamatayan. Pakatandaan ninyo na darating ang panahon, at ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang sinumang makinig sa kanya ay mabubuhay. Kung paanong ang Ama mismo ang pinagmumulan ng buhay, gayon din naman ang anak na binigyan niya ng ganoong karapatan, binigyan din niya ang anak ng kapangyarihang humatol, sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig, sila'y muling mabubuhay, lahat ng gumawa ng kabutihan ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, at lahat ng gumawa ng kasamaan ay paparusahan. Amen. Dito ay nalaman po natin kung sino ang mga kalansay at patay sa paningin ng Diyos na muling bibigyan ng muling pagkabuhay. Ito ay tumutukoy sa mga tao na physically sila ay buhay ngunit patay in spirit dahil wala sa kanila ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Kaya naman upang tayo ay maging buhay sa paningin ng Diyos, kinakailangan natin ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Amen. Upang tayo ay maging buhay sa paningin ng Diyos, sama-sama nating pag-aralan at unawain ang salita ng Diyos. Ikaw para sa'yo, sa pagkakaalam mo, ikaw ba ay buhay or ikaw ay patay sa paningin ng Diyos? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you and God bless.